Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Brigada News FM. Sa isang tahanan tayo'y magkakasama. Sa isang tahanan tayo ay matibay. Ngayong Pasko damhin mo ang puso, nagkakaisa, kabrigada. Isang tahanan, isang pamilya.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the New Filipino Time, alas 6 na po ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
DRIVEMAX Balita. Balita. Headlines.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Dismissed Bamban Mayor Alice Guo, nanindigang hindi siya ang boss sa mga iligal na operasyon ng POGO. Most guilty naman pinangalanan sa pamamagitan ng isang executive session.
PAGCOR official Villanueva nagsorry na matapos idawit ang PNP chiefs sa payola ng POGO.
Vice President Sara Duterte, hinimok na mag-resign na lang kung hindi na umano interesado sa trabaho.
Office of the Vice President, nanindigang hindi naglakwatsa sa beach si VP Sara Duterte imbis na dumalo sa budget hearing.
Dating presidential spokesperson Harry Roque, pinatatanggalan ng lisensya bilang isang abogado ng kapwa niya miyembro dati ng Duterte administration. Roque naman pumalag.
Samantala, inflation rate ng bansa inaasahang babagal pa ng hanggang 2.5% ngayong Setyembre.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Ngayong araw po ng Martes, kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Shaina Rose Ayupan.
DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, hindi naging madali at gumugol din ng ilang minuto ang paghikayat naman ng mga senador kay Alice Guo o Guo Ping upang sumailalim siya sa executive session. Ito ay upang mapangalanan ang most guilty sa likod po ng Philippine Offshore Gaming Operator controversy. Sa naging negosasyon kanina, tiniyak ni Senador Ronald Bato de la Rosa na walang dapat ikatakot si Guo dahil walang anuman sa sasabihin niya ang lalabas umano mula sa sesyon. Dagdag pa naman ni Senadora Risa Hontiveros, ito na rin ang pagkakataon ni Guo na makapagsalita at kung hindi naman ito matapos ngayon, ay maaari rin itong ipagpatuloy sa susunod kasama na mismo ang kanyang abogado. Samantala, sa opisina naman ni Senate Majority Leader Francis Tolentino, isinagawa ang executive session sa pagitan ni Guo at ng mga senador.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Sa kabila naman ng naging pahayag ni Senator Hontiveros na ngayong araw na ang pinakahuling POGO hearing, lumalabas na marami pang dapat na maimbestigahan. Ano-ano nga ba ang mga ito? Alamin yan sa report ni Brigada Ann Cortez.
Brigada Live Report.
I had a hope <laughs> that this would be the last hearing, but there are revelations that warrant further investigation.
Yan ang isa sa mga naging lamanin ng closing statement ni Senadora Risa Hontiveros matapos ang naging pagdinig ng kanyang komite para sa Philippine Offshore Gaming Operator, kung saan tumagal ng halos 5 oras ang pagtalakay dito, na siyang nagsimula naman sa pagpiga at pagtatanong kay Tony Yang na kapatid ni Michael Yang.
Mr. Yang, sabi nyo nga, you are a Chinese national, sabi nyo wala kayong Philippine passport. Ba't kayo nagpapanggap na Pilipino?
Matapos nito, sumunod naman tinanong si Sual Mayor Dong Calugay na kakikitaan ng picture kasama si dating PNP Chief Benjamin Acorda Jr.
Meron po akong ipapakitang litrato. So, pwede niyo po bang i-explain anong meron dito? Dito kasama niyo si di lang si dating Chief PNP Acorda, pero kasama niyo rin sa photo na ito si Miss Cheryl at pati si Wesley Guo. So anong meron sa litratong ito?
Namasyal po kami dyan, Your Honor, dahil siya po ay dating chief of police po ng Sual.
Kasunod nito, upang marinig ang panig nito, minabuti ni Hontiveros na magkaroon ng isa pang pagdinig kung saan iimbitahan si Acorda. Maliban pa rito, isa pa sa mga nais na malaman sa susunod na pagdinig ay ang taong most guilty sa likod ng POGO controversy. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Max Balita. Balita.
Unconfirmed information. Ganyan po kung ilarawan naman ni Philippine Amusement and Gaming Corporation official Raul Villanueva ang binitawan niyang pahayag kamakailan na may dating hepe ng Philippine National Police ang tumulong sa pagpapatakas kay Alice Guo sa bansa.
I considered it as rumor. In fact, I dismiss it as rumors because I don't have any confirmation at all. I don't have any verified data.
Kasunod nito, agad namang pinaalalahanan ni Senador Ronald Bato de la Rosa si Villanueva na mas maging maingat sa pagpapalabas ng mga unvalidated information upang makaiwas na makasira ng reputasyon.
I don't want to put malice on our chief PNPs. I'm sorry kung yan ang paka-interpret ng mga chief PNPs natin, but I hold them in respect because each of these chief PNP has their own legacy in the PNP institution.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Vice President Sara Duterte hinimok na mag-resign na lang kung hindi na interesado sa trabaho. May report si Brigada Haji Kaamiño. Brigada Haji, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Interesado sa kanyang duties and functions as the Vice President, we can ask the Vice President to step down.
Ito ang hamon ni Ako Bicol Party List Representative Raul Angelo Bongalon kay Vice President Sara Duterte dahil sa pagiging consistent nito na huwag nang idepensa ang panukalang budget sa susunod na taon. 17 oras na naghintay ang mga kongresista sa plenaryo nitong Lunes sa pag-asang magpapakita ang pangalawang pangulo sa plenary debates, ngunit nabigo sila. Sabi ng Office of the Vice President, nagpunta si Duterte sa Vinzons at Daet sa Camarines Norte at Legazpi City sa Albay sa araw na dapat ay sasalang sa plenary deliberations ang budget. Pero giit ni Bongalon, sa budget briefing pa lamang sa Appropriations Panel hanggang sa plenary debates, malinaw na walang intensyon o interes ang Vice Presidente.
Same thing in plenary discussion. Babalik po lahat ng heads of the agencies to aid, to help the budget sponsor in defending their respective budgets. So, yun po yung practical application.
Sa kabila ng di pagsipot, magbibigay pa rin ang Kamara ng maximum leniency o pagkakataon sa OVP para humarap sa plenaryo hanggang bukas araw ng Miyerkules. Inamin din ni Deputy Speaker J.J. Suarez na naaapektuhan na ang schedule ng ibang government agencies dahil sa pagkakataong ipinagkakaloob nila sa pangalawang pangulo.
Nagsisiksikan po lahat ng mga departments at agencies ngayon para maipasok natin lahat ng kanilang mga budget presentations for Tuesday, Wednesday. Actually, this started since last week. Not to mention, we have congressmen sleeping at 4 a.m., waking up at 9 a.m. just to make sure that they are here, present, doing their responsibilities.
Sabi ng mga kongresista, malabo raw na ipatupad ang re-enacted budget kahit na magmatigas ang Office of the Vice President at hindi sumipot sa plenary deliberations. Procedural lang daw kasi ito at kailangan ay apektado ng substantial issues ang kabuuan ng General Appropriations Bill. Bagamat ayaw nilang pangunahan ang kahihinatnan ng budget ng OVP, iisa raw ang sentimiento ng mga mambabatas na kung hindi na interesado si Vice President Sara Duterte sa kanyang trabaho, makabubuting magbitiw na ito sa pwesto. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Mga kabrigada, mariing kinundina ng Office of the Vice President ang mga kumakalat na umano'y fake news hinggil sa kanyang pagre-relax sa beach na nasa Calaguas Island, Camarines Norte. Sa isang pahayag, isinisi po ng OVP ang mga litrato sa peking media releases para lamang sa clickbait at upang kumita. Nilinaw din nito na hindi totoong nasa beach si VP Sara kahapon sa kasagsagan ng plenary debates sa Kamara para sa proposed budget ng kanyang opisina. Nakisalamuha umano ni Duterte sa mamamayan ng Vinzons at Daet sa Camarines Norte at Legazpi City sa Albay. Iginiit naman ng OVP na madali namang kumpirmahin ang aktibidad ng Vice Presidente sa social media post ng mga residente sa nabanggit na lugar. Buwelta pa ng OVP sa media, sinisira umano ang reputasyon ng pangalawang pangulo sa pamamagitan ng paglalathala ng istorya na nasa beach ito kaya dapat na maging mapagmatyag ang publiko.
DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Nationwide. Nationwide.
Naniniwala ang kampo ni dating Vice President Leni Robredo na malabong mangyari ang alyansa sa pagitan nila ni Vice President Sara Duterte. Kasunod ito ng naging pagbisita ni VP Sara kay Robredo sa kapistahan sa Naga City. Sa isang programa, sinabi ng dating tagapagsalita ni Robredo na si Barry Gutierrez na imposible raw na mangyari ang Leni-Sara tandem. Anya, magkalayo raw ang mga paniniwala at mga prinsipyo. Kung maaalala, una na ring idiniin ni Robredo na walang halong politika ang naging pagbisita sa kanya ni VP Sara. Maliban kay Duterte, bumisita rin kay Robredo sina Interior Secretary Benhur Abalos, Senator Bong Revilla at iba pang politiko.
DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Inilarawan naman ni dating presidential spokesperson Harry Roque bilang isang desperate act of attention ang inihaing disbarment case laban sa kanya. Kasunod ito ng naging petisyon ni Attorney Melvin Matibag sa Korte Suprema, kasamahan dati ni Roque sa gabinete ng Duterte Administration at dating opisyal naman ng PDP Laban. Ilan sa mga naging dahilan ni Matibag para patanggalan ng lisensya bilang abogado si Roque ay ang di umano'y pagiging unprofessional nito sa pamamagitan ng pagsishare ng mga unverified na balita sa social media, kabilang na ang umano'y pulveron video ni Pangulong Bongbong Marcos.
Bilang tugon, sinabi naman ni Roque sa isang Facebook post na ang mga reklamong disbarment ay hindi na raw dapat isinasa publiko. Aniya, ang social media ay protektado ng free speech. Hindi rin umano inadmit o dininay ni Pangulong Marcos ang naturang video. Nanindigan si Roque na isa itong usapin ng national security, lalo na't nakasalalay daw dito ang buhay at kinabukasan ng mga Pilipino.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Ngayong Martes ang huling araw ng tigil pasada ng mga grupong Manibela at Piston. Brigada Jigo, kamusta naman ang transport strike? Naparalisa ba ang transportasyon? Para sa iba pang detalye, Brigada Jigo Custodio, i-brigada mo!
Brigada.
Itinuloy pa rin ng grupong Piston at Manibela ang ikalawang araw ng kanilang transport strike kontra Public Transport Modernization Program. Sa kabila nito, ilan sa kanilang mga miyembro ang nagbalik pasada na. Bagamat mas kakaunti na ang nakilahok ngayon sa ikalawang araw ng tigil pasada, iisa pa rin ang kanilang panawagan.
Balik yung 5 taong prangkisa at hayaan na yung mga individual operator eh makapagparehistro at tuluyan ng ikansela yung tinatawag na programa ng gobyerno na PUVM.
Sa Pasig City, normal na ang sitwasyon sa biyahe ng mga jeepney. Marami ng jeep ang pumapasada at hindi hirap sa pagsakay ang mga pasahero. Hindi kagaya kahapon na marami ang na-stranded, lalo na sa may bahagi ng Pasig Palengke. Kwento ng jeepney driver na si Mang Bobby. Sa kabila ng normal na sitwasyon, may mangilan-ngilan pa ring pasahero ang nahirapang sumakay. Samantala, binatikos ng Piston at Manibela ang tugon ng gobyerno sa kanilang ikinasang transport strike. Ayon kay Camo de Floranda, ang national president ng Piston, inaasahan na nila na hindi successful ang laging tugon ng gobyerno sa kanilang inilulunsad na transport strike dahil hindi naman daw ang mga ito ang nagko-commute kaya hindi nararanasang mas stranded. Ayon naman kay Manibela Chairman Mar Valbuena, kapag nakasakay sa pribadong sasakyan ay hindi talaga mai-stranded at matatraffic lamang. Ganyan raw ang gobyerno ngayon, walang pakialam kung nahihirapan ang taong bayan. Asahan naman ang mas malalaki pang pagkilos na ikinakasa na ng dalawang grupo para subukang makarating sa Mendiola sa Maynila upang maiparating sa gobyerno ang kanilang mga hinaing. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Ang panibagong record high ng mga barko ng China na namonitor po ng AFP sa West Philippine Sea, halos palibutan din ang mga Chinese vessels, ang Ayungin Shoal at Sabina Shoal. Sa iba pang detalye ng balita, Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ayaw pa ring magbigay ng espekulasyon ang Armed Forces of the Philippines sa mataas na bilang ng mga barko ng China na namonitor sa West Philippine Sea. Batay sa datos ng Philippine Navy, 251 Chinese vessels ang namonitor mula September 17 hanggang September 23. Mas mataas ito sa 207 Chinese ships noong September 3 hanggang September 9. Mas mataas din ito sa 157 na mga barko noong September 10 hanggang 16 monitoring. Pinakamarami sa namataan ay Chinese Maritime Militia vessel sa 204. Sa naturang bilang, 62 CMMV ang namonitor sa Ayungin at 55 naman sa Sabina Shoal. Mataas din ang bilang ng CMMV ang namonitor sa Iroquois Reef sa 38. Paliwanag ni Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, ang panibagong record high ng Chinese vessels ay dahil sa naranasang masamang panahon at iligal pa ring presensya ng China sa West Philippine Sea.
Yes, we could correlate this to the ongoing activities in the entire West Philippine Sea. It's called the shoal, and the weather disturbance we had last week. Historically, each time there is a weather disturbance, the numbers go down and they come back after the weather disturbance. Not only the weather, there are other factors involved, but we have seen that in the past, during a weather disturbance, the numbers go down. After the disturbance is passed, it increases. This time, ito ang pinakamalaking increase.
Sa kabila nito, iginiit ng AFP na may sapat silang puwersa na nagbabantay sa mga teritoryo ng Pilipinas. Mula rito sa Campo Aguinaldo, in the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Mga kabrigada, nakatanggap po ng tulong ang 23 pamilyang naapektuhan ng sunog sa Island Garden City of Samal, Panabo City at New Corella sa Davao del Norte. Ito ay matapos ang isinagawang relief operation po ng Malasakit Team ni Senador Christopher Bong Go. Maliban pa roon, sa pamamagitan naman ng pakikipag-ugnayan sa pambansang pamahalaan, nakatanggap po ng emergency housing assistance ang mga nabanggit na benepisaryo.
DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita.
DRIVEMAX. Umaangat na balita.
Mga kabrigada, narito po ang ilang tips para interesting ulit ang relasyon ng mag-asawa. Maglaan po ng oras para sa isa't isa at planuhin ang mga date nights o getaways para kahit simpleng lakad lang. Ang oras na kayong dalawa lang ang magkasama po ay mahalaga. Mag-try din ng bagong activities, subukan ang mga bagay na hindi pa ninyo nagagawa tulad po ng pag-aaral, ng bagong hobby o pagbisita sa bagong lugar. Magbigay din ng maliliit na sorpresa, hindi kailangang magarbo. Minsan isang maliit na note o regalo ay makakapagpangiti po sa partner mo. Makipag-usap din ng bukas at tapat, maging open sa iyong mga damdamin at makinig din sa nararamdaman ng asawa mo. Ang komunikasyon po ay susi sa magandang pagsasama. Maglaan din po ng space para sa sarili at mahalaga rin ang oras para sa sarili upang mapanatili ang balance at ma-refresh ang iyong sarili na makakatulong rin sa relasyon. Ang balitang yan hatid sa atin ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Shaina Rose Ayupan.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of